Na-HuliCam ang aktwal na panghuholdap at pamamaril sa mga sakay ng isang SUV.
Tinangay na nga ng mga suspect ang mahigit 2 milyong pisong dala ng mga biktima, pinatay pa nila ang driver ng SUV.
Ang isa sa mga tinitingnang anggulo sa krimen, inside job. Kung bakit, alamin po sa pagtutok ni Cesar Apolinario.
Kagagaling lang sa bangko ng SUV na ito matapos mag-withdraw ng 3 milyong piso ng sakay nitong katiwala ng isang kumpanya. Sa isang kalye sa Barangay Commonwealth, Quezon City, huminto ang SUV. Nung mga oras na yon, may isang lalaking nakaabang sa kalye. Paghinto ng SUV, lumapit ang lalaki sabay bunot ng kalibre 45 baril. Ang katiwala na pasahero ng SUV na nakilalang si Darwin Vianzon, bumaba at may iniabot na bag na naglalaman ng 65,000 pesos sa lalaking may baril at itinaas ang dalawang kamay. Ang puntong ito ang pinagtaka ng mga investigador. Kapuna-puna kasing tila may minuwestra ang katiwala sa sospek bago ito nagtatakbo palayo. Ang sospek hinagis ang bag sa isang kasabwat. Pagkatapos ay pinaputukan na niya ang driver ng SUV na si Roxanne Magno. Sa lakas ng impact, tumalsik palabas ng sasakyan si Magno. Sa puntong ito, kinuha ng gunman ang 2 milyong pisong nasa loob ng sasakyan.
Yung 2 million nandun sa likod ng sasakyan. Kaya nga kung maano mo yung CCTV, umikot sila at kinuha. Kaya nga may natira pang 1 million kasi nagkaroon sila ng withdrawal na 3 million.
Ang gunman at ang kasabwat niya sabay na lumapit sa isang nakaabang na lalaking nakamotor at tumakas. Ang SUV naman, umusad pa bago bumangga sa isang nakaparadang kotse. Maya-maya, bumalik ang katiwalang si Vianzon at humingi ng tulong sa mga tao. Agad nilang isinakay ang sugatang driver sa SUV. Saka dinala sa ospital. Pero kalaunay, namatay rin ito. Ang 1 milyong pisong hindi nakuha ng gunman, na-recover naman sa SUV.
Kung titingnan mo, yun talaga ay sanay sila kasi in broad daylight, alas 12 at saka planado at may nagbigay ng impormasyon dun sa pera yun.
So, possible na inside job.
Isa yun sa tinitingnan namin.
Dagdag pa ng pulisya, lahat ng tao na naroon at nakakaalam ng pag-withdraw ay tinuturing na persons of interest ng pulisya. Kabilang si Bianzon na isa sa ilalim ng pulisya sa polygraph test. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang katiwalang si Bianzon, pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Patuloy namang kumalap pa ng CCTV ang pulisya para matukoy ang tatlong salarin. Cesar Apolinario, nakatutok, 24 Oras.